Good morning, good morning guys. Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Magbibigay nga pala ako guys ng baro, relief good sa matanda na nawasakan ng bagyo. Ay kawawa naman guys, walang pang biling baro, kaya binigyan natin guys to. Ito guys. Ito guys, ang ibibigay natin baro sa matanda. Para kawawa naman guys, walang baro na maibigay, kaya bibigyan natin. Wala kasi guys ng baro yon. Hindi daw, hindi nagpapalit po guys ang baro kasi wala nga guys. Ito guys, ibibigay natin sa kanya guys. Okay lang. Oh, guys. Nabigyan na natin sa karton. Dito kay Tima. Oh, nag-aagos siya ng walis.
Butas sana ako eh. Mainit-init eh.
Oh. Nag-aagos siya ng walis guys. Oh, yari na.
Tanim ng saging. Init-init.
Mano ka, mano ka?
Tanim ng saging. Eh, wala na. Init-init na oh. Wala nang lilim. Sikat-sikat na ng araw dito. Tatamarin ka na maglakad. Init-init na.
Ito guys, ang pamigay natin ng baro kay Tima. Oh, para may masuot na siya guys. Si kagudugod ikaw ah, ari niya na. Tayo. Oh, tayo kagudugudo. Oh. Yun ang trabaho niya guys dito sa Ilaya. Pag tanghali.